Hi guys! Tara, samahan niyo ako dito sa pagawaan ng embutido na may napakamura at sobrang mabenta, kaya naman pala nakaka 2,000 pieces sila ng embutido at sa isang araw lang yan. Ito ang Hanabi's Meat Shop na located sa may Dasmariñas, Cavite. 5 years na nga daw nilang ginagawa to at sobrang pasasalamat nga ng owner dahil hanggang ngayon maraming sumusuporta at tumatangkilik ng produkto nila. Nakakabilib nga din dahil alam nyo ba, 23 years old lang yung owner nito nung sinimulan niya yung business na to. At hindi lang yun, marami pa sila nabibigyan ng trabaho sa community nila, especially kapag maraming orders daw. Minsan daw kasi kapag sobrang daming orders, kailangan nila mag 24 hours. Umaabot daw ng 20 staff per shift. Eh ang kailangan 2 shifts, so total of 40 na katao ang nabibigyan nila ng trabaho. Kaya no wonder sobrang binibless sila dahil ang dami nilang natutulungan. Imagine guys, 2,000 pieces ng embutido ang ginagawa nila sa isang araw at hindi pa kasama dyan yung ibang products na tinitinda nila. Nako, lalo na daw pag December talagang non-stop na yung gawa nila. Sobrang nakaka-inspire lang din talaga yung kasipagan ng mga Pilipino. Imagine ninyo, nung 23 years old siya, nagtatrabaho pa siya sa isang opisina at pinagsasabay yung pagtitinda ng mga products niya hanggang sa lumago na ng lumago. Kaya eventually, kailangan niya nang iwan yung trabaho niya at mag-focus na lang dito sa sariling business niya. O diba, ang galing, tiyaga lang talaga sa umpisa. Kaya sa mga nagbabalak mag-business, basta gusto at mahal mo yung ginagawa mo, laban lang, walang susuko dahil mangyayari din yung matagal mo nang pinapangarap. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin! Ma'am, ano pong story behind nitong embutido business?
Bali noon, nung way back, parang 5 years ago, pagka-graduate ko, nagtrabaho ako nun sa malayo. So nakikita ko, napapansin ko na parang bayad utang lang, ganyan. Naisip ko na yung pagkain, yung frozen meat, processed meat like yung mga embutido, nakikita ko patok sa market, gusto ng mga bata. So naisip ko na sabi ko, bakit hindi namin i-try, mag-search ako sa YouTube, ganyan. Tapos i-improve ko na lang. Tapos ayun, hanggang sa may tumulong sa akin, yung ganyan, mga kaibigan ko, ganito para mas i-improve kasi umu-order din sila sa akin. So kinukuha ko yung feedbacks nila kung para mas ma-improve ko pa yung lasa ng ano ko, yung tinitinda kong product, at saka at the same time, mura ko siya ma-market. Saka mas maraming bumili pa po sa akin. Bali, ang goal ko kasi para dito sa business na to, yung matulungan ko yung mga tao, yung mga taong hirap ng buhay, ganyan. Yung sa malang bilihin yung manok, yung baboy, magkano na? Diba? Nasa 400. Tas ito magkano halaga lang, murang-mura, kaya mong araw-arawin bilhin.
Guys, nandito tayo ngayon sa pagawaan ng embutido. At alam nyo ba, ang isang peraso sa kanila, 7 pesos and 50 centavos lang. No wonder kaya ang pinakamalakas nila sa isang araw eh 2,000 pieces. At sa ordinary day, nakaka 1,000 pieces sila ng embutido. Marami daw umorder sa kanila from Lipa, Batangas, Cagayan, pati sa Bicol umaabot tong embutido nila. Kaya try na natin. Mahaba to guys. Siyempre pinlating lang natin. Ayan.
Karamihan daw ang mga bumibili sa kanila, yung may mga restaurant or tapsihan. Bulk order sa kanila ng embutido. Sarap. Oh, malasa siya ah. Malasa. At bagay siya dito sa sauce. Daming carrots din. Pag sa embutido, okay din yung ganitong luto. Pero pag ako, kung magluluto ako ng embutido, gusto ko yung medyo tostado. Masarap. Pero masarap na rin to. Kasi yung pinaka-embutido nila, masarap na. Kahit wala ng sauce, masarap na to. Malasa na. At ang maganda pa dito guys, chicken yung gamit nila dito sa embutido. Kaya less fat. So kung medyo conscious ka sa mga kinakain mo, okay to. Yeah?
Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko na nagpo-promote ng business namin, na para mas lumaki pa, mas malaman pa ng iba na meron kami ng product na yun. In-invite ko po ulit kayo na i-like at saka i-follow at saka i-visit po yung page po namin, Hanabi's Meat Shop, para po makita niyo po lahat ng mga products na meron kami. Marami pa po kami bukod sa embutido. Meron din kaming burger patty, baloney, skinless, longganisa, ham, saka hotdog. Visit na lang po kayo doon, tas kung may mga katanungan kayo, kung may order po kayo, advance order lang po kasi marami po tayong mga customers na umu-order.